Galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav. Runcav, a family to me, teaching me the things that I should be. Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav, a family to me, teaching me the things that I should be. Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav.
Hello, mga ka-Runcav! Panibagong araw, panibagong vlog! Yes guys, bago kami magsimula, hindi muna namin kakalimutan i-shout out ang aming mga loyal supporters.
Yeah!
Ito ang sabi ni Milmi Lover. So pretty Mitch and handsome Miles. Always support you, Milmi. You both are the best. Two years complete, but still you both always my favorite love team. Lots of love from India.
Wow! Sabi naman ni Althea Sarabello, nakakakilig talaga ang Milmi. Sana kayo pa rin sa twenty twenty-five. I love you, Runcav Management. Keep safe to all Runcav members. Sana po mapansin. First time ko pong mag-comment.
Yo!
At syempre, huwag niyo skip ang ads para happy-happy lang.
Yo!
Kaya shoutout kay Elijah Chanel, ang sabi niya, kakilig ang Hana at iba pang love team. Sana kayo pa rin sa twenty twenty-five. Sana ma-shoutout, first ko mag-comment. Love you, Runcav.
Yo!
Huwag niyo na rin kalimutan i-share ang mga vlogs namin sa YouTube channel ng Runcav. Kaya shoutout kay Choynel Mendoza four six six, sabi niya, grabe talaga ang Hana, nakakakilig. Lagi kong inaabangan ang mga vlog nyo at parang may something na.
Uy.
Sana mapansin, Hana, we love you, Runcav Management.
Yo!
Maraming maraming salamat din po sa patuloy na pagsuporta at panonood ng vlogs namin sa Runcav.
Yeah!
Yes! Kaya shoutout sa'yo at Berlin Grace Gaitan, ang sabi niya, grabe talaga magpakilig ang di papakabog na Jelsey. Love you so much, Jelsey at Runcav. Sana mapansin mo, Ate Angel at Kuya Cassie, kayo lang talaga sapat na.
Yo!
At syempre, maraming maraming salamat sa supporters and editors ng Jelsey.
Yo!
Kaya naman ito ang sabi ni Foreman Bato four one five seven. We love you all, lalo na sa Jelsey, at masaya na ako pag nakikita ko ang Jelsey, lalo na si Kuya Cassie, stay pogi, and Ate Angel, stay pretty.
Yo!
Shoutout din sa'yo, Cookie Del Mar one two zero eight. Sabi niya, nakakakilig naman yung Hana, Jelsey, Milmi Klazumi at ERNDRA. Sana sila pa din sa twenty twenty-five. Love you members and RunCav Management. Love how you say bawal ang sad, bawal ang nega, dapat good vibes lang.
At syempre, shoutout sa'yo, Sunshine Amorin. Grabe na kayo, Klazumi. Parang di na ako makatulog dahil sa kilig. Oh! Sana Klazumi pa din sa twenty twenty-five. Sana mapansin. I love mga Karankav and my homie Klazumi. Yo!
And shoutout na din po kay Resty Alvaro. Parang hindi na magbabati yung ERNDRA. Hindi na talaga.
At syempre, shoutout din sa'yo at user dash P D six S K four U U eight C. O A mo, Sandra, nakatayo lang si Kuya Ernest, eh tapos magsasabi ka na ano ba, ang O A mo naman.
Lo, talaga ba? Ang dami mo masya-shoutout, yun talaga yung pinili mo.
Di ba kasi kailangan ko na mag-send sa G C nang mamadali na ako. Ito yung una ko nakita.
Insensitive mo yun.
Hindi. Nauna lang eh, kailangan na kailangan na eh.
Selfish ka talaga. Sarili mo lang yung iniisip
Di ba?
Ha?
Hindi.
Hanggang ngayon ba? Hanggang ngayon talaga?
Oo ah. Ako pa daw. Ako pa nga. Sige, oo, ako na.
Matawa ka talaga.
Okay.
Yun. Ano ba nangyari?
Wala.
Guys, gusto ko kayo kausapin lahat. Milmi, may alam ba kayo sa pinagdadaanan ng ERNDRA?
Sa totoo lang tayo, meron talaga yun, di ba, Mitch?
Meron po tayo. Matagal na po.
Kasi ano eh, napapansin na kasi namin yun tay, matagal na, di ba?
Mm.
Sa mga vlogs pa lang namin, nakikita namin na sila Sandra, si Ernest, di talaga sila nagpapansin na, di ba?
Opo. Tsaka sobrang halata nila tayo.
Di sila-
Tsaka kahit off-cam, di rin talaga sila nagpapansinan po.
Mm. Kaya doon kami nag-worry tay kasi kahit yung mga fans natin, di ba?
Mm. Nahalata din nila, tay.
Napapa-comment na sila na parang may something sa ERNDRA.
Opo.
Sa tingin ninyo, paano nagsimula ang away nila?
Sa, ano yan, di ba? Sa S M Batangas po.
Ay, oo. Kasi ano nga tayo, di ba, hindi naka-attend si Ernest nun.
Uh, malungkot kasi ako ngayon. Wala kasi si
Kasi ewan ko kung nasa bahay ba siya nun. Tapos nakita ni Sandra na parang may, may ganap.
Yes. Na parang, hindi, Parang iba yung dahilan.
Oo, may ganap siya.
Oo.
Eh, sakto birthday ni Sandra yun.
Opo.
Eh, di-
Kaya medyo nagkatampuhan sila nun.
Mm, yun,
Tsaka, ano tayo nung nasa hotel po, parang di talaga namin makausap si Ate Sandra. Parang na ano talaga siya, nagtatampo talaga siya. Hindi siya namamansin. Ganun.
O ano naman ang ginawa nyo para pagbatiin sila?
Ano tayo? Ah, sige, ikaw muna.
Ako, syempre ano tayo, kinausap ko si Ernest. Tsaka hindi lang naman ako yung kumausap, hindi din naman sila kasi, yun. So, pinagsasabihan namin, tsaka tinatanong din namin, ano bang problema nyo? Sabi namin, mag-ayos na kayo kasi hindi pwedeng ganyan tayo sa vlog palagi.
Tsaka nung kay Ate Sandra naman tayo, nung nasa S M Batangas kami, nung nasa hotel kami, di ba po magkakasama kami doon? Siyempre, kino-comfort po namin ng mga girls, ako sila, ano, Kasumi, ganito, ganyan. Parang tinatanong namin, ano po bang nangyari? Kasi parang wala po sa mood si Ate Sandra eh. Kaya ayun po.
Hindi nyo ba alam kung ano ang kahihinatnan nito? O kayo naman, Hana, may alam ba kayo kung anong pinagdadaanan ng ERNDRA?
Meron, tay.
Meron, tay.
Kasi napapansin ko ng mga nakaraang linggo, parang di sila nagpapansinan. Diba?
Yung mga nakaraang vlog din po, parang lagi po silang nagtatalo. Tsaka nung S M Batangas din po, tinatanong po namin si Ate Sandra kung ano bang nangyari. Tapos parang kinukwento niya po sa amin kung ano po yung problema.
Tama.
Ano ginawa ninyo para pag-ayusin sila?
Sinubukan kong awatin si Ernest. Tsaka pinigilan ko din na ma, kung ano-ano sinasabi niya. Kaya sana magbati sila.
Kinomfort po namin si Ate Sandra, kaming girls po. Kinomfort po namin siya. Tinanong po namin kung bakit po siya may samang loob kay Kuya Ernest. Kasi
Sa tingin niyo, paano ba nagsimula yung away nila?
Sa tingin ko nagsimula yung away nila nung nag-mall show tayo sa S M Batangas.
Mm.
Tapos hindi kasama si Ernest. Tapos sinundan pa ng birthday ni Sandra.
Mm.
Tapos wala si Ernest.
Mm. Saktong birthday po kasi yun ni Ate Sandra. Eh, saktong wala rin po si Kuya Ernest. Kaya, ayun po.
Nakakatampo, nakakatampo talaga yun.
Alam niyo ba na kung hindi maayos to, alam niyo ba kahihinatnan nito?
Hindi.
Chelsea, may alam ba kayo sa pinagdadaanan ng ERNDRA?
Opo, tayo, meron po.
Yes po, sir. Napapansin din po kasi namin yung ano, alitan po nila. Yung mga sagutan po nila pabalang na hindi na po sila nagkakausap ng maayos.
Wala na yun.
Ah, nagbabago.
Parang bumaba na yung tingin ko sa'yo, parang wala na.
Iba na yung binibigay mo sa akin. eh.
Sakit na, parang sakit.
Hindi na ano, saya.
Ay.
Sakit!
Parang napansin ko lang rin po sa kanila is cold sila sa isa't isa.
Mm.
Hindi sila maging ayos, ganun po.
Paano ba nagsimula yung away nila?
Sa tingin ko yung nagsibo si Sandra, tapos nung birthday ni Sandra wala si Ernest.
Mm-mm. Nung nawala po si Ate Sandra, tapos ayun po, doon na po sila naging cold sa isa't isa.
Anong ginagawa ninyo para pagbatiin ng ERNDRA?
Ako po sir, kinakausap ko po si Ate Sandra. Tin- tinatry ko po na makipag-usap sa kanya kung ano po nangyari, saan po nagsimula, ganyan. Tapos ayun po, minsan ano, hindi niya po ako sinasagot. Kaya binibigyan ko na lang din po siyang space.
Ako ang ginawa ko naman is kinausap ko si Ernest one on one. Tsaka meron din kaming usap ni Ernest na all boys. Ang sabi ko kay Ernest is tanungin niya si Sandra kung may problema si Sandra or kung may problema sila.
Mm.
Ang sagot naman ni Ernest is wala lang daw yun.
Ano yung issue ng Cebu?
Ayun po sir, umabsent po kasi si Ate Sandra sa vlog po, tapos naiwan po si Ernest na siya lang po mag-isa, wala pong ka-love team. Tapos ayun, ano po?
Tapos, di ba nalaman ni Ernest na nasa bahay na si Sandra nagko-content?
Mm, opo, ayun.
O sa tingin ninyo, nasa Cebu ba talaga si Sandra?
Hindi po.
Ayun lang po, hindi namin alam.
Sir.
Alam niyo ba kung ano ang kahihinatnan ng away na ito?
Hindi po.
Hindi po.
Klazumi, kayo naman yung aking tatanungin.
Hmm.
May alam ba kayo sa pinagdadaanan ng ERNDRA?
Opo, tatay. Ah, bale, yung alam ko lang po kasi dyan, si Kuya Ernest kasi nung nakaraan, birthday ni Ate Sandra po nung S M Batangas. Tapos, hindi siya dumating. Ginawa po kasi naming all boys, kinontak po namin si Kuya Ernest. Trinay po namin papuntahin kasi nga, una, walang ka-partner si Ate Sandra. Pero nangyari po kasi tay, walang, walang reply tay. Walang reply.
Actually, tayo, alam po talaga namin eh. Kasi po, lagi na lang tuwing nagva-vlog, every time na nagva-vlog, katulad po ngayon, lagi po silang nagtatalo, away bate, para po silang asong pusa na hindi magkasundo talaga.
Hmm. Hmm. Tapos tuwing ano tay, tuwing ah, TikToks din tay nila, parang tinatamad na tay sila gumawa ng TikToks together.
Yes. Mala off cam po.
Parang sobrang off lang po talaga nila tay.
Anong dahilan daw ni Ernest bakit hindi siya pumunta?
Ayun tay, alam ko yun tay. Yung dahilan tay ni Kuya Ernest is sinabi niya rin meron daw siyang sakit. Meron daw siyang sakit tay eh, pero merong nakita si Ate Sandra na parang hindi goods. Kumbaga, hindi pala totoo tay yung sinasabi ni Kuya Ernest meron siyang sakit.
Anong nakita ni Sandra?
Tapos nung ulit yun,
Yung nakita ni Ate Sandra na may my day si Kuya Ernest, di ba? Ang sabi niya, may sakit siya, pero hindi naman pala talaga.
hmm.
So, ayun tay.
Si Kuya Ernest naman pumunta kasi nga tay, kinontak ko si Kuya Ernest. Sinabi ko po sa kanya na bumawi kay Ate Sandra man lang. Tapos nung pumunta po siya sa vlog, wala naman si Ate Sandra, nasa Cebu naman daw.
Opo.
Totoo ba na nasa Cebu si Sandra noon?
Actually, Tay, hindi po eh. Kasi ang sinabi po ni Ate Sandra kay Kuya Ernest na nasa Cebu daw po siya for event, syempre racket din. Pero nalaman po ni Kuya Ernest na nasa bahay lang siya, nagko-content, ganun po.
O ano naman ang ginawa ninyo para pagbatiin silang dalawa?
Well, ako po tay, sa side ko po, kinausap ko po si Kuya Ernest madaming times na para, you know, like gumawa ng mga, ng mga pwedeng gawin niya po para makabawi kay Ate Sandra. Pero wala po eh, talagang hindi sila nag-work.
Actually, Tay, yung all girls po, kinausap namin si Ate Sandra, tinanong na bakit nga po sila lagi na lang nag-aaway. Then, nagraran po sa akin si Ate Sandra about nga po sa nangyayari sa kanila ni Kuya Ernest na di na daw po sila halos magkasundo, parang di na daw niya po sure kung mag-work pa po ba yung love team nila, ganun.
Sa tingin ninyo, saan pupunta ito?
Hindi po namin alam eh.
Di po namin alam, Tay.
Ernest, saan nagsimula ito?
Tay. Nag, nagsimula to tay nung ano eh, parang ano tay, di na kami na, wala na yung spark tay sa love team namin. Like, tinatamad na kami mag-content, tas di na rin kami nagkakamustahan sa chats, ganun. Ayun.
Totoo ba ang sinasabi ni Sandra na hindi mo sinipot yung birthday niya sa mall show natin?
Um, totoo nun tay, is di ko talaga sinipot tay, aaminin ko yun. Kasi, di naman dahil doon na hindi ko siya gusto puntahan. Pero nagkaroon kasi kami ng away nun, like tampuhan. Sabi ko nga, wala na yung spark sa amin, parang wala na, wala na yung dating Erndra.
Bakit di mo inaayos?
Tay, nung recent na vlog po, like, sabi ko sa sarili ko babawi ako. Kasi nga, kinausap ako nila Clark, kasi yan, sila-sila, yung mga Runcav boys po na kausapin mo si Sandra. Ayun tay, gusto ko talaga siyang kausapin nun kahit ako lang. Sa decision ko, gustong gusto ko. Like, gusto kong ayusin yung dati, balik yung dati namin. Pero nung time na yun tay, nung babawi ako, is di siya sumipot tay. Wala siya sa vlog. Sabi niya nagsibo siya. Pero later on, nakita ko na nagko-content siya tay sa bahay lang nila.
Pero totoo namang nasa Cebu siya.
Eh tay, may nakita po ako sa ano eh, sa nag-upload siya ng TikTok niya eh, na nasa bahay lang siya nun eh.
Tapos ayun po, yung assumptions ko po na, ah, di lang naman talaga tutuloy. Nagdahilan pa na nasa Cebu. Pero tapos doon ko po na-confirm yung ano po, hinala ko.
Anong effort mo para ayusin mo to at para mabuo uli ang, ang ERNDRA?
Ano tay, kinakamusta ko pa rin siya tay. Tapos di ko naman na siya inaasar, di ko naman siya inaano. Parang gusto ko talaga mag-ayos kami.
Alam mo ba kung anong kahihinatnan nito?
Ayun po, hindi ko po alam.
Sandra, ano nangyayari?
Um, actually, ga- Tay, di ko talaga alam. Pero pinipilit ko po na ayusin po yung sa amin ni Ernest.
Hindi ba kayo nag-uusap?
Hindi na po kagaya ng dati, talagang wala na. Tsaka hindi ko na po siya nire-reply yung mga tanong niya, mga chat niya, hindi na.
Bakit ayaw niyo bigyan ng time na maayos yung sa inyo?
Kasi f- feeling ko talaga, sir, wala na talagang chance na ayusin. Kasi never niya po akong kinausap, like personally, like in-approach niya ako. Yung kami lang dalawa, yung private na mag-uusap, wala po.
Pero sinabi mo sa vlog na may sakit siya. O sa tingin mo nagsisinungaling siya doon?
Nag-story siya na ano, yung may pizza tas may alak pa. Tas ang sakit lang sa part ko kasi, di ba birthday ko yun, dapat ano. Tsaka sana inamin niya na lang na yung mali niya, ganun. Kasi
Hindi mo ba binigyan ng pagkakataon na tawagan siya or i-message man lang siya?
hindi na tay, kasi sobrang naiinis na po talaga ako tsaka nawawalan na ako ng gana sa kanya talaga.
Pero ano naman yung sinasabi na gusto niya raw bumawi, pero hindi ka puma- umattend ng vlog. Pero totoong nasa Cebu ka nun.
Yes, tay.
Anong ginagawa mo sa Cebu?
Yung actually talaga yung time na yun, tay, nasa event po talaga ako. Di ko na lang po sasabihin kung anong event, pero nasa Cebu po talaga ako. Siguro yung nakita niya yung mga, mga old videos ko lang na pinost ko, ganun.
Alam mo ba, Sandra, kung anong kahihinatnan nito?
Hindi ko po masasabi sa ngayon, pero tignan na lang po natin.
Kung kayong tatanungin, gusto niyo pa bang maayos ito?
Opo naman.
Siyempre, tay.
Siyempre, sayang din po kasi yung love team nila tayo.
Ikaw, Sandra,
Tsaka
Ano, aaminin ko talaga na ano, may mali din po ako. Tsaka sana i-admit niya din yung mga mali niya para maging okay po kami, yun lang.
Pero sa mga nangyayari, hindi nagiging maganda yung nakikita ng tao sa inyo. Abangan nyo magiging desisyon ko sa problemang ginawa ninyo. Sa tingin nyo ba, boys, maayos nyo pa ba to?
Tingin ko maayos naman.
Ay, oo. Kasi kung,
Sa tamang paraan, sa
Maayos naman to.
kung kakausapin naman ni Ernest tayo, okay naman.
Yes, tay.
Si, si, kasi lahat naman ng bagay may solusyon eh. Kaya,
Yes. Dapat communication is key, tay.
Tama.
Kaya dapat talaga makapag-usap sila.
Tamang pag-uusap lang. Okay.
Yes.
Alam nyo ba yung bunga nito?
Yun nga tayo, hindi nga po.
Hindi namin wala.
Hindi po.
Hindi pa namin alam.
Hintayin nyo na management ang mag-decide sa problema ninyo.
Okay.
Cheer up na, pre.
Okay lang yan eh.